Ha?
Tangin, katurog pa man.
Katurog pa man ini. Ya, bibi. Dan.
Yay, bibi. Kay bibi man talaga ito. Ay, ang bibi. Kinamot nga di.
Sorry, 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 sorry.
Bibi ko si Tantan.
Ah, na kamong pag ano nila.
Magkabugto ito ni Tantan. Sunod. Kay kuya ka naman.
Dili ka.
Ako ko ano, middle child.
May da. May da pinilit kong talong ha. Tag-urusa kita.
Sus. Ay, mas maganda na ano. Nagkamay.
Patay ka. Oh, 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 oh. Ano man?
Uy, pusugad. Yung kuha. Kamatis. Talbos ng kamote.
Ang batla kung nagtuon siya rito.
Tapos, adi.
Ito pa.
Okra. Hello.
Aga pa mag-iya mama.
Oray nga, balikay ini. Mm, ora-ora. Ang tagadat niya bagoong.
Dila na na.
Pwede sawsaw.
Oo, gad. Sasawan.
Aga eh! Mapaso. Ora na di.
Parang buyag na perfect ko ang bagoong ko yan ba? No? Tama lang alat, tama lang ang timpla.
Mm.
Ito na lang. Ba?
Plano mag-slice bread. Nakita kong pagkaon. Kanong kita.
Mm. Mm.
Hello. Tapos na tayo kumain.
Tapos na siyuhan nga ni.
Ay! Nauna pa yuhan.
Mm-mm. Man mahamit pa.
Mm. Mm. Ano na lang. Mm. Wala. Oh, sarap. <laughs> Bye-bye. Ingat kayo. God bless you all. Hanggang dito na lang.
Gatas, gatas.